Hello guys, um, this is Mjane L Mix Vlog. So ngayon po ako po ay kakainin ko po itong um, pasalubong ng aking nanay at aking mga alaga ngayon, no? Dahil kauwi lang nila at umalis po sila. So ito po yung pasalubong sa akin, ang shawarma. So guys, kainin natin. Mm. Ito yung malaking shawarma. Malaki po siya kasi meron pong maliit. Maliit lang po na shawarma, pero ito po malaki. So, ang sarap. At maanghang. Mm. Grabe. Busog-lusog na naman ako nito. Busog-lusog. Mukbang shawarma. Sarap. Mm. Grabe ang sarap. Wala pa ako sa kalahati, oh. <laughs> Grabe. Lumabas po ako guys kasi may mga bata po doon, may ingay, nagsisigawan. So, andito po ako sa may labas po namin. So, yan. Ayan. Andyan ako sa may. Ayan yung hardin namin, oh. Dahil gabi na ngayon, so, ay! Dahil madilim, <laughs> ma- malikot yung kamay ko. So, yan. Madilim po ngayon yun dyan. Kaya, yan guys. Lumabas, lumabas po ako. Dito ako kumain sa labas. Thank you guys for watching. Thank you.